Hello guys. Good morning. Good afternoon. Nay balon. Say good afternoon. Ina good afternoon. Si <laughs> good afternoon anak. Ina hello guys. Maayong udto, maayong buntag, maayong hapon. So for today's video mga palangga, as usual, isasayaw ko din si Papi ito po ang iyang pinakapaborito guys na isasayaw ko po at parang ano parang dinodoyan din siya guys si papi <laughs> tubo na, na kiss mama <snap> <Tuyugue>. love mama <snap> kiss mama <snap> <snap> kiss mama kiss <laughs> mama sobrang bait ni papi guys hindi po siya lumalabas sa kwarto lang po siya natutulog. Yan pinaano, pinalabas ko na lang po, kinukuha ko po sa kwarto. Ito pong asong ito guys, is sobrang bait. Pag pinagsabihan mo mga palangga. Ayan. Patuo din siya guys. Muna ni ni kabutan si Papi. Anak no? Say, si good afternoon to your viewers anak. Ina guys. This is Papi. Love ni Mama Lisa pinangga ning mama akong anak. Say good afternoon to your viewers, anak ko. Ay, sus, eh, oh, good day. Eh, balik pa di eh. Inahilo mga palangga. Kumusta na po kayong lahat dyan? Si papi, okay lang po. Palaging tulog. Palaging tulog ang pinangga nako na Magsaya, oh, Ay, eh. magsaya. Ay, eh. Shush, eh.

Say good afternoon to your viewers. Anak, papi, na kumusta na po kayong lahat yan mga palangga? Say, say thank you to your viewers, anak. Inahilo guys, thank you so much for for watching all my videos. Thank you so much for the views. Of course, our Lord Jesus Christ, Mama Mary. Huwag po natong kalimutan, guys, na siya pong gabay sa atin palagi. Di ba, anak? Anak, di ba, anak ko? Always salamat tayo sa ating mga viewers, anak. Dahil sa kanila po, ayan, palagi po tayo makakain ng chicken. See, always thankful to your viewers, anak. Please, anak. anak please anak mana anak please anak please anak anak, anak. anak please Yeah, anak. Anak, anak, thank you for watching guys. Bye-bye.